Sarap mga idol maligo, oh. Ang linis-linis ng ilog. Ito ang pinaka maayos na ilog guys. Meron po dito ilog na pwede tayo maligo. Tinatawag na paglilihian. Mataas yun na tumatalon yung tubig guys. Kung sino po yung gusto pumunta, magsabi lang kayo sa akin, sasamahan ko kayo. Doon sa may Kasapa Rivers. Ang ganda doon guys. Doon sa may baba ng Kasapa guys. Magsabi lang kayo sa akin. Yan guys. Naglalakad pa ako papunta ng palayan ko doon sa Christina. Nagbiligid-ligid ako ang salog guys. Alam nyo guys, pag nabahat di dahil lang guti pa ako. Dakong bahat da guys. Dala kami ligid na agi. Dahan na eskwela pa ako Christina. Kaya pag malaki yung baha guys, aadto kami igbaw na agi. At guba-guba para makatabok lang kami. Yan, mataas dyan no. Yan guys, mayroon dyan. May da guys da tubo nga kay tubig it, it, ito nga tubo an ito sulod tubig guys. Tikang ito hamon dito tuna nga gikuha ang tubig ni Rahang Christina. Malapit na guys. Yan guys, malapit na yung ayan na. Ito nga tubo galing niya sa amin. Kukuha ng tubig ng Christina. Tangki sa amo.
Sura ha probinsya. Tinatawag nga pudlos. Maganit lat siya, guys. Mapait. Pag tinula nimo tapos butang libas nga hin sardinas, tugabang. Ayos na yan, guys. Masarap na yung ulam niyan. Mapait-pait it iya ito sabaw. Yan ang ulam na hindi na binibili. Kukuha ka lang dyan. Kaso lang, matinik yan. Mag-ingat-ingat ka lang yung magkuha dyan, guys. Baka matinik yung kamay mo. Masakit yan pag makatinik. Ito yung pudlos na ulam ng probinsya na kukuha ka sa bundok, hindi ka na bibili sa palengke. Kaya mahirap lang to manguha, guys. Talagang matinik yan. Dami din yung mga ganit. Sarap-sarap din yan pag lagyan ng isda.
To, damot ganit uda. Man, maganit ini, masuol ini pag nakaganit. Deh, deh.
Adoy, adoy, masuol pag nakaganit.
Day, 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 day. Day, day. Day, day. Day, day.
Malit yung malit yung kuan butit niya mga ubod. Oh.
Yeah.